Game, game, game na to.
Yun na.
Yo! Mag-ingay! Mag-ingay kayo! <laughs> Yo, dito na naman tayo sa Dilaan ng Tewup. Pakilala ka! Magpakilala mo sarili mo.
Justin nga pala, taga Baclaran. At may branch nga pala ako dito, shoutout sa Rexona. Ang kalaban ko ngayon si Marlona.
Yo! At sa kaliwa naman, pakilala mo ang sarili mo.
Ako po si Joel Villanueva. Sana gawin niyo akong ano. Yo.
Yo!
Yun, at shoutout nga rin pala sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout sa inyong lahat. Yun. Ah, sino unang base? May baril dyan? May baril ka dyan?
Ito, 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 ito. Ano ka, boy?
Yun.
Ano ka?
May baril ka dyan?
Oo, ito.
Yun, yun. May meron na. Huwag ka dyan. Ah, ano sa'yo?
Tibag.
Ikaw? Tao. Oh, lapit mo yung mic na masyado.
Tao ko.
Yan. Hindi ako masyadong naririnig eh.
Kasi hayop si Jimboy.
Tao.
Tao.
Mauna ka. Justin.
Mauna na si Justin. Unang banat para kay Justin.
Tao.
Yo, yo, yo. Ah, eto na, sisimulan ko na. Ba't ikaw bangingi? Tingnan mo yung mukha mo. Amoy. Ah.
Oh! Yo! Pangalawang banat para kay Burike.
Alam ko pangalan mo, Justin. Gusto mo palo ko sa'yo, walis ting-ting.
Oh! Ang bigat ng walis tingting, mapalo. Yo, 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 pangalawang banat, pangalawang banat na to. Magingay, magingay, magingay. Pakita muna yung mga audience ng natin dyan. Oh, walang mga kwenta. Balik na sa akin. <laughs> Yo! At ang pangalawang banat na, pangalawang banat na to. Buwis buhay na to, bakbaka na.
Yo, yo, ikaw nga pala si Jimboy, ang matabang baboy. Inamoy kita. Mm, ang asim mo!
Oh! Bawi, bawi, bawi mo sarili mo.
Balita ko, crush mo si Joel. Pag sinuntok kita, gagamitin ko yung towel.
Oh! Napakabigat ng mga laban ngayong araw na to. Oh, sabay, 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 sabay pa.
Round three, round three.
Round three na, round three. Oh, mag-ingay! Uy, mag-ingay pang. Mag-ingay! Uh, round three na, sino mauna na sa inyong dalawa?
So,
Joel naman.
Joel, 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 ikaw nang pumauna, Joel. Yan, nagubad si Joel, gago angas. Joel, ikaw na, Joel.
Kaya ka judge ko na. Judge.
ngunit dito, may dahon. Pag nilunod kita, hindi ka naahon.
Oh! Yun! Ah, mag-ingay, mag-ingay! Mag-ingay ka na.
Oh!
Oh! Oh! Yun na, banat ko na.
Ito nga pala si Enteng. Batawag mo si Andeng.
Oh! Grabe mga banat na nasasakit. Sobrang sasakit sa puso. Tangina mo. Sampal. Oh, round four na, round four na. Ang mababanat na I C. Soseng.
Banatan yan.
Ito nga pala ang team namin, O-Blocks. Ang sarap mo hampasin ng Hollow Blocks.
Oh!
Bawi, bawi!
Sa school ako'y na late, putang ina ko, nabuhat ko lang ng gate, hampas ko sa ulo mo.
Wow! At ayun! Ang ano ng hurado? Score ng hurado?
Orado, orado.
All five! Wow! Congrats, Sir Kupal!